Quarter. Singo, by the way, has uh, two points, uh, doing one out of four as Dorian Pena comes down with the offensive board at uh, naka-follow up na naman. Dalawang beses na niya ginagawa yan.
Well, dalawa na ang personal fouls.
Substitution kagad eh. Oh.
Oo. Si Rommel Adducul, kanya si Peña ang pumasok.
Akala ko may injury to Peña. Peña laban kay Rico Villanueva. Kinaliwa, wala. Peña pa rin! Peña, sarap lang pala. Right. Ano to, yung galaw kanina ni Dorian Pena, hindi nakuha sa una. Pero sa pangalawa, pumasok ang tira, binigay po niya ng apat na puntos sa kalaban. Binigay kay Rico Villanueva. Rommel Adducul nakapayong. Umulan pa rin ng dalawang puntos para kay Rico Villanueva ng Red Bull. Talaga ganyan. Oops, Dorian Pena, mahirap ng pigilan niya pagka ganyan.
Oo.
Rumaragas ang tren.
Maganda yung pasa galing kay L A. Tenorio.
Exactly.
Full from San Miguel.
That's right. Pumalak din yun. Dorian Pena, galing sa Legazpi, yung uh, P B A. Whoa, twisting shot by Cyrus Baguio.
Oh, yes!
Binigay kay Mick Pennisi, three seconds on the shot clock. Fonacier! Sa pool ang T M Twist. Hatid sa inyo ng T M. Narito ngayon si Ibanez. Back to Rico Villanueva. Villanueva goes up off the glass. Yes! Villanueva pumihit. One-hander. Yes! Back-to-back hits ni Rico Villanueva. He's got a total of thirteen points in the game. Tenorio inside to Dorian. Naku, mahirap na pigilan yan dyan. Pag nakuha ni Dorian Pena yan, sa kanyang klaseng, oh, eh, kumbaga, hahuyin ka na lang niya na parang uh, the Red Sea.
Sa ilalim, oo. Entire first half.
Siya nga pala, no, kailangan natin banggitin yung foul na yun ni Rico Villanueva.
Laro for uh, Shell.
Shell, yes.
Tapos uh, medyo na sideline siya. But now, coming strong.
Ano, ano type? Yeah. Gonzalez. Pena with the offensive board.
Yun ang sinasabi natin about Dorian Pena. No? Hindi mo maaasahan as a first option in off.
Quarter. Singo, by the way, has uh, two points, uh, doing one out of four as Dorian Pena comes down with the offensive board at uh, naka-follow up na naman. Dalawang beses ang Sharma. Sineta, si Larry Fonacier, pumasok.
Oh, yes.
Got a good bounce. The bounce pass to Dorian Pena. Ganda naman! Junthy Valenzuela. Ganda na pasa kay Rico Villanueva. Pumihit! Oh, yes! Beating the buzzer. Yung twenty. Oo. <laughs> Nagsina doon sa harapan. Ah, nasa harapan ng